Guys, kuha tayo ng tanglad. Magluluto tayo ng sinabawan na manok. Atong lalagyan ko ng tanglad. Hindi ko makuha. Videohan mo nga ako. Ayan, hindi ko makuha. Magluluto tayo na. Tama na to. Tama na ito. Oh. Linisin natin para masarap to guys sa sinabawan na ano, tinulang manok. Yan, malinis na. Hugasan na lang natin to. Nahugasan ko na to guys. Gaganyanin ko na lang yan. Tapos ilalagay natin sa sinabawang manok. Ulam ng hapunan. Yan.